So nagpiling tayo dito sa ating uh, gilid, no? Yung sa may culvert natin. So nag-firewall tayo dito para hindi na tatagos pa ang mga lupa. Ayan, no? So diretso yan sa firewall natin. Ayan, kung makikita ninyo. Ayan. Para i-level na natin yung lupa sa harap. Ayan. So naglagay tayo ng firewall dyan. Hmm. Para doon i-level na natin yan siya. So dalawang patong lang dyan. Ayan, nagpatira tayo dito ng uh, finishing, ano, yung ibabaw ng ating uh, beam at saka yung baba para hindi papasukan ng tubig. Yan muna ang inuuna natin dahil pag naulan, papasok ang tubig. Ayan, o, tingnan mo. So dito, okay na dito. Ayan. So hanggang dito na ang natira. Tingnan natin si Kuya, bakit may daan dito? So ibig sabihin dito na, dito na siya sa likod. Dito na pala siya sa likod. Ayan. Kaya na siya dito. Oh, nandito na pala siya sa likod. Ayan na siya. Dito. Oh. Nako. So, ito yung loob ng ating uh, septic tank, no? So kailangan nating itawag dito, uh, i-finishing ng makapal. Mag-plastering tayo dito ng makapal para hindi tatagos yung mga latak ng ating dumi. Ayan, o. So maglalagay tayo dyan ng division. Ayan, o. Yung may rebar. Diyan tayo maglalagay ng uh, division. Ayan, putulin natin papunta doon sa taas. Ayan, o, mayroon ng layout dyan para sa ating uh, dumi, diretso na dumi at saka yung diretso na yung sa tubig natin. Ayan. So yan po ang ating uh, tapos dito. Siyempre mag-ano tayo dyan, mag uh, magpa-pile tayo dyan. Dito kasi sa ilalim ng ano to eh, ng underground natin, kaya rest assured na walang uh, tatagos, no? Kaya makapal yung ano natin, size ang ginamit natin dito at two inches yung pinapaplastering natin para rest assured na hindi tatagos yung ating mga dumi. Ayan. So tapos na yung ating divider ng ating uh, septic tank. Ayan, makikita ninyo. Finish na po siya. So dito tayo sa yung flooringan natin yung bagsakan ng ating dumi. Ayan. Yung bagsakan ng ating dumi. So nag ano na rin kami dito, no? Nagpipintura na rin kami dito sa red lead ng ating mga beam. Ayan.
Ayan, so nagpipintura tayo dito sa ating beam. Ayan. So nag-red lead tayo, no? Nag-red lead tayo dito sa ating uh, beam. Ayan. At uh, tawag dito, uh, matatapos na rin yung ating septic tank dito. Ayan, no? Yan si uh, Kuya. Doon tapos na yung uh, red lead doon. Tapos na ang pag-red lead nila dyan. Tapos banda dito. Ayan, kung makikita ninyo yan dyan. Tapos, ayan, si Kuya ay para dito sa ating tapusin yung ang pag-pile uh, ng hollow blocks. Ayan, dalawang patong na lang yan. Tapos magpipinishing na dito sa ating septic tank. Ayan. Ayan, so tapos na ang ating septic tank dito, no? Sa baba, makikita ninyo. Ayan, tapos na yung ano natin. Kuya, yung doon sa ibabaw, kuya, sa steel deck, okay na yan?
Okay na na, sir.
Ha?
Okay na. Bukit na na.
Ayan, so patapos na dito si Kuya, oh. Kunting kimbot na lang ito, tapos na. Ayan. So, yung banda dito na lang ang babanatan niya. Ayan, oh. Ayan, tapos na dito. Dito naman, tapos na tayo dito sa red oxide natin, no? Magpipintura ng beam. Tapos na lahat yan. Ayan. So, dahil hindi pa na-flooringan yung third floor natin at yung tubig ng second floor natin ay tumatagos pa dito. Ayan, oh. Ayan. So, hindi pa natin yan ipipinish dyan dahil yung tubig ng second floor dito pa bumababa. Kaya tingnan natin yung flooring natin dito, basa pa siya. Ayan. Basa pa yung ano natin dito flooring dahil yung dito banda yan, yung sa wala kasing pag uh, anuan yung tubig pag nag-ulan. So dito siya matagos pa dito. Diyan siya dumadaan sa beam. Okay? Ayan na, so tapos na yung ating uh, finishing dito sa ilalim, no? Pati yung septic tank natin. Ayan. Tapos, tapos na rin tayo sa red lead sa mga beam natin. Ayan, kung nakikita ninyo. Nag-double coating na po yan sila. Ayan, puro double coating na yan sila. Ayan. Ayan, oh. Ayan, ayan, puro, puro ilong. Ayan. So, double coating na yan sila dyan. Okay?
Kaso lang, yung banda doon, hindi pa natin mapinis kasi ang galing sa second floor ng mga tubig sa ulan, dyan dumadaloy, kaya hindi natin mapinishingan siya dyan. So pag naka-flooring na tayo sa third floor, saka pa natin yan titirahin. Ayan. Okay. Oops! Puta, basa pala dito eh. Sabi ko na. Sabi ko na. Ayan. Ayan oh, basa oh. Dahil tubig ulan. Galing sa galing sa second floor. Okay.